Mapagpalang gabi po sa bawat isa sa mga vloggers po na kasama po natin sa webinar this evening. Ay, welcome back to my channel! Yun po yung lagi pong binabanggit ko pag ako ay nag-intro sa aking pag-vlog or sa aking mga videos sa YouTube. So, ang webinar po natin tonight ay may theme na The Great Influencer. So, yung mga influencer, sila po yung mga tao na nakakapag-influence ng ibang tao. So, for example, yung mga sikat na mga artista, ay sila po yung magaling na mga influencer or malakas na influencer. So, kaya po, sila po yung mga kinukuha ng mga kumpanya, ng mga produkto para i-endorse yung mga products nila para maka-attract po ng maraming buyers. So, napakalaki po ng responsibility bilang mga influencers. At tayo po mga vloggers ay tayo po ay unti-unti pong nagiging mga influencer. Kasi meron tayong mga followers or sa YouTube ay tinatawag na mga subscribers. Sa Instagram, meron followers. Sa Facebook, meron din mga tinatawag na followers. So, yung mga sumusunod po sa atin or yung mga followers natin or mga subscribers natin, nakikinig po sila sa ating mga sinasabi. So, dapat po ay maingat po tayo sa ating mga salita na ginagamit at lalo na rin po maingat tayo sa ating mga videos na ginagawa kasi ito po ay maaaring makakapagbigay po ng pagbabago sa kanilang buhay. So, isa na din po tayong mga influencer. So, mga munting influencer. Pero bago po tayo maging influencer, lalo na pag hindi tayo sikat na mga individual. So, tulad ko, isang ordinaryo lang pong tao. Or nung nag-upload ako ng video sa aking YouTube channel, ay nung una ay sobrang kunti lang po yung nanonood. As in, lumipas po yung araw, linggo, buwan, wala pong nanonood. Or mga isa, dalawa, ganun lang po ang mga views. Pag nagsimula tayo sa pagbablog, ay kailangan natin gumawa ng something special, something unique, para ito ay maka-attract po ng maraming viewers. So, isa dito na pwede nating gawin ay sa ating paglalagay ng title at saka paglalagay ng thumbnail. So, napakalaking bagay po yon para maka-attract po ng maraming views. So, tulad po ng dalawang videos ko, so yung pinaka most popular na video ko ngayon, yung tutorial, how to change Wi-Fi password and name of PLDT Home Fiber using phone 2021.
At meron na po itong 456,000 views as of now. Pero bago po ito, ay gumawa na po ako ng videos na same lang po. Kapareho po nitong content. How to change Wi-Fi password and name of PLDT Home Fiber 2021. Pero yung unang video ko na ginawa ay nasa 36,000 views lang po hanggang ngayon. Tanong, bakit mas marami pong viewers yung how to change Wi-Fi password and name PLDT Home Fiber using phone? So, meron pong unique doon sa thumbnail at saka sa title. So, doon sa isa, or itong maraming views na video ko, meron po akong dinagdag dito na unique compared doon sa isa. So, yung isa, very simple lang po yung title, How to Change Wi-Fi Password and Name of PLDT Home Fiber 2021. So, yung unique doon is yung parang magiging updated siya. So, nilagay ko 2021 para nasa present time siya. So, present year. Pero doon sa isa ay may dinagdag po akong pampa-attract po ng maraming views or maraming viewers. So tulad po ng pagkain or yung ulam ay may dagdag tayong something special na makaka-add po ng sarap po doon sa taste, doon sa food. So dito sa video kong ito ay dinagdagan ko ng magical words. So ano po yon? Ito po yung using phone. Bakit? Kasi lahat or mostly sa ating mga gumagamit or nanonood ng YouTube ay gamit po natin ay phone. And mostly ang ginagamit na gadgets po natin ay phone. So bihira lang po ang gumagamit ng laptop, desktop kasi mas handy po yung phone. So yun, parang nahatak po yung mga viewers doon sa using phone. Kasi yung isa, very simple lang siya, ordinaryo lang siya na tutorial. Pero kung titingnan niyo po yung dalawang video na iyon, ay magkaparehong magkapareho lang po yung explanation doon kung paano ginawa. Ang kaibahan lang po ay yung isa is gamit yung phones at yung isa ay gamit yung desktop or laptop.
So, ganun lang po. At pag tayo nagsisimula pa lang sa pag-vlog at gagawa pa lang tayo ng pangalan, ay mas maganda pag mga more on tutorials yung ginagawa nating videos. Nakakahatak po yun ng maraming viewers. Saka yung nakakapagbigay po ng curiosity sa mga viewers na kasi pag yung mga videos mo ay maraming views for pag-upload ng video mo ay in few hours ay maraming views, ay i-ano po ito, sa analytics po ng YouTube, ay i-recommend po niya ito sa mga viewers ng ibang channels na similar po ng channel ninyo. Or yung video ay similar din po sa pinanood nilang videos. So, pag nakita nila yung videos mo o yung thumbnail mo na at mababasa, kailangan po readable din po yung text po doon sa thumbnail para isang glance lang ay mabasa agad. Isa po ay dapat yung thumbnail or yung title ay makakabigay po ng curiosity sa mga viewers or sa mga tao. So, example po dito ay ito pong tulad po ng mga video ni Jessica Soho. So, ito po, sample po ay itong title ng ano po, Kapuso Mo Jessica Soho, bagong silang na sanggol, nakakaupo na raw mag-isa at nakakapagsalita pa. So, mga ganon. So, parang very unique yung kwento na ito. At doon sa nakakaupo, sanggol pa lang, tapos nakakaupo na mag-isa. So, may curious na, oh, bakit ganito nangyayari sa batang ito? Kakaibang ng bata, ang batang ito. So, ang tendency ay i-click mo po yung video at panoorin para alamin kung ano po yung content, ano po yung meron sa video na ito. So, ganun po. So, yun lang po mga kasama ko po mga vloggers dito sa webinar na ito. At maraming salamat po. At ako po ay mag-iiwan ng be fruitful. God bless us all.